Good morning po mga kasimpleng buhay at kamusta po kayong lahat? At ngayon lang naman po ako nakapag video. Yan, at bali sa video po na ito ay update ko po kayo ngayon sa mga tanim kong saluyot. Yan, kung nakikita nyo po at kung napanood nyo po yung short video ko, yan, yung pagtanim ko nito ngayon, bali harvestin na po siya. Yan, malaki na po yung kanyang puno at marami na siyang magandang talbos. And mabilis lang po itong lumaki. Bali wala pa po ito isang buwan. Ayan, 3 linggo lang po yata. Ayan, mabilis po talaga lumaki yung saluyot. Nung nakaraan po ay akala ko ay mamamatay na sila dahil nga binaha to dito. Malalim yung tubig. Buti saglit lang at humupa agad. Yan, at nakasurvive sila. Yan, kung nakikita nyo po, bali nasa ano po yan, 5 tudling pala. Yan, hanggang doon sa dulo. Ayan mga kasimpleng buhay, at maraming salamat nga pala ulit sa mga sumusuporta, sa mga subscribers, yan, sa mga viewers. And shout out po sa inyo at God bless po sa inyo mga kasimpleng buhay. Ayan, at maraming maraming salamat dahil sa patuloy niyong suporta. Ngayon na naman ako nakapag-video ng long form video dahil yung cellphone ko po ay mabilis lang mapuno yung storage. Ayan. Yung bali bukas po ay mag-harvest ako. Lahat na yan pipitasin. Pati yan doon. Balik kayo ng umaga nga, kaya na nga pala ay nag-harvest kami ng kamuting talbusan. Hindi ko lang na video dahil nalubat yung cellphone. And dito naman mga kasimpleng buhay, mayroon akong tanim na alugbati. Yan, at malalaki na sila. Yan, at gumagapang na. Yan o, marami pa akong tanim dito. Yung iba mga bagong tanim po yan. Ito yung nauna. Kaya po yan bumagal yung paglaki niya ay binaha rin po ito. Yan, yung papaya ko nga po napatay. Ito yung isa. Yan, mga buhay pa. Pero yung kalabasa ko yung nakasurvive. Ayun o. Gumagapang na rin. Yan. Ito po yung alugbati na to, hindi ko lang po ito nalagyan ng balag. Bali sa lupa lang po yan papagapangin. At Maiksi lang po ang pag-harvest niyan. Ayan, okay. Isang dangkal lang yung harvest, yung pagputol niyan. Yan, habang pinupungusan po yan, lalong lumalago yung kanyang dahon. Tapos sa bali, ang ina-apply ko lang na ano dyan ay urea lang, parang sa saluyot. Ganun din po sa mga talbusan. Ayan. Maganda na yung kanyang mga usbong. Pati ang saluyot yan. Yan, pati yung papaya po doon, yan, marami na rin pong bunga. Yan, nahagip din po ng baha yan. Kaya nanilaw yung ibang dahon. Kaya marami po siyang bunga. Bali, malapit na po yan, na harvestin na. Ayan po mga kasimpleng buhay, bali hanggang dito lang po muna yung aking video. Ayan, bali 4 minutes. Ayan, di na po papahabain dahil medyo hindi kaya ng storage. Ayan, marami na akong file sa cellphone dahil sa mayroon din po akong Facebook. Ayan. Ayan mga kasimpleng buhay, palagi po kayo mag-ingat at God bless po sa inyong lahat. Sana suportahan niyo pa yung aking YouTube channel. Ayan, at God bless po.